Pumalo na sa 532 kaso ng dengue ang naitala ng Provincial Health Office sa lalawigan ng Cagayan mula January 1 hanggang March 25, 2025. Ang pinakamataas na bilang ng kaso ay naitala sa bayan ng Gonzaga na may 49 cases, kasunod ang lungsod ng Tuguegarao at bayan ng Baggao na may 41 cases at bayan ng Gattaran na may 37 cases, habang sa bayan ng Alcala naman ay nasa 34, Aparri 27, Tuao at Abulug 25, Pamplona 24 at Santa Ana at Lasam 23 cases. Ayon kay Provincial Surveillance Officer Nestor Santiago, isa sa mga dahilan ng pagtaas ng kaso ay ang limitadong saklaw ng search and destroy operations sa mga barangay. Ang mga barangay officials at health teams ay inatasang mag-inspeksyon sa mga liblib na lugar upang matukoy ang mga posibleng pinamumugaran ng mga lamok na nagdadala ng dengue virus. Binigyang diin din ni Santiago ang kahalagahan ng environmental sanitation o kalinisan sa kapaligiran bilang pinakamadaling paraan upang mapigilan ang pagkalat ng dengue. Ikinababahala ng Provincial Health Office na karamihan sa mga tinamaan ng dengue ay mga bata na may edad 1 hanggang 10 taon, kaya't pinaigting ang kampanya sa maagang konsultasyon upang mabilis na matugunan ang mga kaso. Bilang paalala, hinikayat ng ahensya ang publiko na agad magpakonsulta sa pinakamalapit na health facility kung makaranas ng lagnat, pananakit ng tiyan, pagsusuka o iba pang sintomas ng dengue. Para sa IFM News, ako si Idol Casey Fernando. Idol!
IFM News.